Ma, wala nang dumi. Oh. Wala nang madumi. Ay. Linis na. Nilinis ko na sa taas.
Bakit? Anong ginagawa mo?
Dirty so. I'm doing not dirty.
Ha?
You're dirty.
Ayaw mo ng dirty? Hindi naman ah. Ano nakain mo at naglilinis ka dyan?
Ako nga.
Hindi nakapalinis ng linis dyan ah. Nangyari sa'yo? Ako kung anong ginagawa mo dyan.
This
Hindi pa siya tapos. May ginagawa pa din siya hanggang ngayon. Naabot siya ng sipag.
TASYO! TASYO!
Oh, hello.
Gumising ka na dyan. Yung anak mo sinisipag. Oh, kanina pa.
Hello, Mama.
TASYO!
Kaso ka, Mama.
Ang anak mo. Malinis na buong bahay. Kanina pa yan. Sinisipag na. Hoy, anong nakain mo? Ba't naglilinis ka? Ba, busog ah.
Busog ako din.
TASYO! TASYO, tulog. Sipag ah. Anong nakain mo?
Egg tsaka rice.
Ha?
Egg tsaka rice.
Egg tsaka rice.
Opo.
Ano ba?
Kaya.
Anong ginagawa mo? Hoy.
Di Jordan ah. Di Jordan. Ah, tumingin ka dito sa picture ko sa classmate. Ayun, di Jordan.
Oo nga, no.
Jordan man yan.
Hi. Pogi. Akala ko tapos na maglinis. Hindi pa pala.
Nakaabot na sa lamesa.
Nakaabot na rito paglilinis, oh. Kanina dito yung naglinis sila Misa. Sinunod nga yan. Oh.
O, itabi mo rin yan, Toy.
Bye-bye.
O, itabi mo yan. Yan sa lagayan niyo, Toy.
Dami niyang linisan. Dito ko unang napansin sa lamesa. Sumunod na sunod ko rito sa rice cooker dito. Yan, hanggang nakarating dyan sa electric fan. Hanggang doon sa upuan. Kuya.
Nakakita ng kalat.
Nakitang madumi.
Maano mga nakakapapa mo.
Hindi to tiknik.
Mana sa papa?
Oh?
Hindi to tiknik.
Pag nakakita ng kalat, kalat, kalat.
Wow.
Kumuha pa ng tungtungan.
Di pa raw tapos pala. Akala ko tapos na to. Ang ginagawa mo na naman? Ha? Ang ginagawa mo?
Gas.
Naghuhugas ka? Bakit?
Wow.
Sabi niya, baho!
Sino nag-utos sa'yo? Ha?
Hindi ko alam. Ikaw ba nang bili nito?
Sino nag-utos sa'yo mo? Ako.
Malaki?
Hmm.
Pwede dito malaki.
Ano nga ang ginagawa mo?
Ang hugas ng plato?
Naghugas ka ng plato.
Opo.
Sana ganyan na niya hanggang paglakihan eh. Yung kahit di utusan, may kusa. Ne.
Mana sa papa?
Oh, may naririnig ako. Kanino mana?
Papa.
Papa, pagkatas tulog-tulog ka dyan. Mana ba sa'yo? Nakaupo ka lang dyan? <laughs> O ano?
Bakit? Mana sa akin ah.
<laughs> Kagigising mo pa nga. <laughs> Ano? <laughs> Ihikab-hikab ka pa?
Alas 9 pala. Alas 9 pala oh.
Kumain ka na, natapos na kami lahat.
Ah.
Galing mo. <laughs>
Papa, ayaw ni dito ayun.
Ayaw umalis.
Usog ito.
Bakit?
Iusog ko nga ito.
Naayos mo? Siya, usog ka daw dali. Ayusin ni kuya, oh.
No.
Ayusin ni kuya ang ano, una natin.
Oh. No. Na.
Op, op, op. Isiskip mo ba ang milk na tama for his age? Don't skip Nido 3 Plus.
Ay, nalaglag na yung sabi.
It helps give total expert protection for toddlers na mas exposed sa sakit. Dahil love mo.
Sabi sa'yo, pag sinipag yan, dire-diretso eh, kahit di mo utusan.
Nakakita ng ano eh.
Pag alam niyang nakaano na.
Nakita ng ano, bote na nakatumba, nilagay sa ref. Lagyan ng tubig yun.
Yun nga, dire-diretso nga yan. Ganyan nakaraan. Mga nilagyan, pag alam niya wala na naman. Pag kami lang, ganyan, nagkukusa yan.
Hindi ko pa napuno. Ah, ito ako. Uy. Ah! Mama! Ah! Ito ako. Ah!
Saan? Oh, galing mo ba? Patay mo. Tingnan mo, tingin ka dito. Kita mo ba?
Baliktad ang ikot. Baliktad ang ikot.
Ay, taas.
Yung tagilid. Ah!
Up. Wow. Dito nga kayo. Hindi pa mala.
Baba ka dyan. Ah, ala, ala, ala. Ala.
Tumalon.
Alaglag ako. Alaglag. Ay, Baba, TV, oh, TV, TV na.
Aray ko.
Di pa natapos ba? Inabot ka talaga ng sipag, dire-diretso ka rin eh. Kung ano makita mo eh. Kulang pa ah.
Wala na. Meron nandoon.
Okay.
Dagdagin mo to.
Oh.
Dagdagin mo. Usog, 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 usog.
Good tayo.
Usog ka, bebe.
Paano?
Oh, bigat.
Ako na ba inuutosan mo? Oh. Oh.
Bigay mo kay kuya, kay kuya. Ito kay kuya, bigay mo. Diretso mo na kay kuya. Oh, ito pa, bigay mo kay kuya.
Oh my God.
Galing, no? Siya. Kuya.